Order nating laurel seedlings. Hirap naman ito. Ayan. Sana hindi nalanta. Three packs yun bali. Three packs yung in-order ko. Kumasya kaya dito.
Magkano yan?
nine hundred ninety-nine.
nine hundred ninety-nine.
Oo, bakit dadalawa lang eh? May mga freebies.
Ilang piraso yung in-order mo?
Tatlo.
Oo. Oh, tatlo yan, oh.
Ay, tatlo nga. Kala ko malaking ano. Ito yung oh, freebies. Ano to? Tignan. Teka, magsalamin nga ako. Ito. Ay, ganito. Bukas na natin ano. Ano to? Pajaway lang mo to ay.
Nasa baso.
Hmm. Tapos, paano yan? Eh, ano, bukas na i-transfer, ilagay mo doon sa ano. Kapa. Oh, ayan. Tama naman, tatlo. Tapos, ano to eh?
Ayan.
Tignan mo nga kung ano to. Bakit walang ano? Teka, tignan ko nga yung in-order.
Patayo mo doon para malamigan.
Oo.
Eh, ito yung pampaugat.
Oo nga. Tapos, ito yung
Hinahanap ko yung marami sa akin dito binili ko eh.
saan mo nilagay?
Ano ito? Pero sulpi.
Yung, oo.
Asukal. <laughs>
Hindi, ano yan?
Ito, ibinigay sa'yo, pampaugat to.
Ay, pampuga. Oh, tapos, ito ay one, two, three, four. Meron yatang ano yun eh. Ah, tatlong seedlings. Tapos, ito.
Dapat bago ka umorder, pinipicture mo yung kwan mo. No order.
Oo. Saan ko ba nailagay yung cellphone ko? I-check ko. So, apat itong freebies. Itong, ito ay ni, tatlo. Free bags yan. Ayan.
Eh, patayo mo muna doon sa labas.
Mm.
Hmm. Ayan, umorder siya ng Laurel. Ito yung mga free. Pangdagdag abono. Bukas ay ililipat ko.